Parang nasa movie. Hi guys.
Hi guys! Ang lakas ng snow ngayon.
Snow. Snow, let it
Let it snow.
Gusto nyo ng snow, di ba?
Ito na yun guys.
Tumatama. Yung sa ano yan?
Ng snow. Habang pupunta kami ng antayan ng bus. Ang hirap eh. <laughs>
Nagbabas na lang kami.
Magbabas na lang kami. Kasi, tsaka yung sapatos ko hindi pang snow.
Mga medyo makapal na din siya.
<laughs> Guys, ito na yung itsura ko. Tingnan nyo, ang dami ko ng snow. Yung bag ko. <laughs> Ang lamig na lang paa ko kasi hindi tama yung sapatos ko. Tingnan yung aming ano. Malakas siya.
Sarap.
Masarap. Snow pa more. Masaya siya pero
Mas okay yung ganto na umuulan.
masaya, masaya siya kasi syempre hindi natin to naranas. Pero medyo abala talaga siya <laughs> sa, sa pang-araw-araw. Madulas siya, uh, mahirap mag-drive, ganyan. Mahirap lumabas. Tsaka talagang kailangan magsuot ng madaming mga ano. Yun lang, masaya talaga. Europe na! <laughs> Salamat! Bye-bye!